Parang lubong-lubo siya.
Ano, may magang-maga.
Kuko lang, siguro sobra lang kasi yung kapal ng kuko niya.
Sorry. Sakit? Ano, natutulog ka na?
Hindi pa. Malapit na.
Puro dryskin nga marami sa'yo.
Oo, marami tumubong dryskin. Kaya naman namumukha yung mga gilid eh.
Honesty.
Bulacan to Laguna, mga ilang oras biyahe?
Ewan ko kung ilang oras. Bakit? Sinong taga Bulacan?
Mga lima siguro.
Depende siguro sa traffic. Pag medyo siguro mga sulok-sulok ng ano.
Lima siguro, no?
Ang Pangasinan ay 5 to 6 na oras, ah.
Ha?
Ang Pangasinan ay 6, 5 hanggang 6.
Ha?
Oras ng biyahe.
Pangasinan?
Oo.
Di mga apat lang.
Malamang. Sakit, madam? Dryskin to.
Okay.
Makati.
Dami niyang buhangin.
Ang suksok ng ulo.
Sakit ba?
Mm. Makati.
Ay, sorry. Parang ang tigas-tigas ng dryskin na yun. Balikan ko.
Ang sarap yung ramdam na ramdam mo yung mga hilot eh. Ramdam mo yung gumagalaw eh.
Sakit?
Hindi po.
Daming dryskin.
Kota ka sa...
Seryoso ka?
Hindi. Kota ka sa dryskin mo.
Kaya nga. Hindi siya masakit.
Hindi. Yung
Oh, parang ang taba-taba. <laughs>
huli, mga maliliit, pero ayaw sumama.
Mm.
Oh.
Meron pa yan.
Hindi lang.
Una lang to. Una lang yan.
Oo.
Sorry.
Hindi lang te.
Babalikan kita. Hindi pwedeng ma-excite.
<laughs>
Ganun lang yun.
Maibitin mo, no? Andyan na yung nakaawang na talaga. Tapos, dyan ka muna, sandali lang.
Kasi nararamdaman ko pag ganun, alam mo yung parang na ano kang tanggalin.
<laughs>
Minsan napuputol talaga siya eh.
Oo. Ay, nasa iyo.
Ano sila?
Ay, gulat ako si Ate Rose.
Hello po. <laughs>
Parang singit mo ko bukas ha, kahit hapon.
Sige, sige po.
<laughs> Oh, sige.
Ay, sige po.
Akin na, Nay. Tulungan kita. Ayan, kanya yung ano.
Pasok, Ate Rose. Ano ba yon?
Yan.
Ano yun kay Mamang?
Di, inaano niya yung paano daw buksan to, yung kanyang pang ano sa buhok.
Ah?
<laughs>
Pasok ko, Ate Rose. Pasok po kayo, te.
Lalagay daw siya ng tubig. Akin na. Bakit? Tulungan kita, ayaw mo? <laughs> Sabi ganun. Yung pang
<laughs>
ay, limang piraso to. Ano kaya mo ba ito limang hawak?
Ay, oo. Ramdam ko yung paghugot. Akala ko sopas ano.
Sakit, dam.
Hindi po.
Ayan.
Wow.
Ang tigas niya, grabe. Pinupwersa ko na kaya siya.
Sige lang. Masarap nga eh, ramdam na ramdam.
Oo, di ba?
Wala na. Yun nga yung ano, sabi ko, ang tigas-tigas.
Dry skin. Kasi wala ka namang, hindi naman sinan ingrown ba? Puro dry skin.
Puro dry skin lang.
Ano, timingan mo, paano tanggalin. Hulaan mo, bahala ka dyan.
Ay,
Oh, balikan ko. Meron pa yung konti. Dito tayo ulit. Ayan o.
oo.
Pero meron pa. Iba yung init talaga. Yung buga ng electric fan mainit.
Mainit na.
Kahapon hindi ganyan eh.
Iba talaga ang panahon pati ngayon.
Mm.
Grabe ang init.
Hindi ka nasasaktan?
Hindi po. Masarap nga yung ramdam mo yung pag ano sa ilalim eh.
May dryskin to eh. Masarap. Pero alam mo ba yan, hindi ko na yung nakikita, no ka ba?
Kaya kakaano na.
Sobrang lalim na eh. Hindi ko yung kita.
<laughs>
Pinapakiramdaman ko lang. Ikaw at saka yung kuko mo. Ganon.
Lalabas din yan.
Ayan, lumabas na nga. Lalabas na. Ewan ko kung malaki to. Hmm. Dryskin lang naman kasi. Ayan na. Oh. Yan, nakita ko na.
Ayan.
Mm.
Masarap ba yung ganyang kalaki tapos i-stack mo sa gilid?
Oh, tapos huhugutin.
Ramdam.
Oh.
Oo, ramdam na ramdam na nakaputol.
Mm.
Ang sarap.
Mukhang satisfy ka ngayon ah.
Ay. <laughs> Ay.
<laughs> Yung nakaraan hindi. Mm.
Para malalaki.
Yes. Baka last ko na eh.
<laughs> After ilang years ulit.
Baka last ko na. Ilan years yung ano mo?
Tatlo yun, pero pwede kong idiretso. Walang uwian.
Ah. Ay, ano ba yun?
Ang mahal kasi ng pamasahe pag magbabakasyon.
Eh, di ba nga, hindi ba ano yun ang ano?
Pag bakasyon ka, hindi. Sa'yo yun.
Pag ano ng company.
Pag finish contract ka yun, sagot nila, ticket mo.
Ah.
Pero pag mga leisure, ay bakasyon, sariling pera mo yun.
Wala stick.
Oh, sarap.
Ah, wala stick na yan.
Oo.
Sakit?
Hindi po.
Sakit?
Hindi. Meron.
Sige.
<laughs>
Nakarelax lang ba yung paa mo? Hindi naninigas?
Yes. Hindi.
Ah, okay. Sige.
Banat, sige.
Ang lalong yan. Lalabas na.
Oh, diba?
Sabi. Sabi ko tama na eh. Bakit ka bumabalik dyan? <laughs>
Baka meron pa. <laughs>
Ay, yung kamay ko. Nakakayamot. <laughs> Sabing tama na eh.
Oh, meron pa.
Sabi ko tama na eh.
Pag hindi napakali yung daliri mo, meron pa yan.
Yun nga yun.
<laughs>
Kaya hindi ka pwedeng mag-ano dito sa kamay ko na to eh.
May sariling isip yun. Pala desisyon.
Oo. Tama ka dyan.
<laughs> May sariling desisyon siya. Oh, maganda naman.
Kaban, ba't ka nangingialam? Meron pa nga eh.
Simot naman. Oh.
Kaya nga nabalik eh.
Oh. <laughs> Oh. Meron pa nga.
Ay, sorry. Kunti na lang kasi hahalikan ko na yung paa mo eh.
<laughs> Eh, kasi meron pa.
Sakit?
Hindi po.
Wala na, masikip na talaga to.
Mm.
Wala na daw ano. <laughs>
Wala na daw, pero meron pa rin hinuhugot.
Na ano kasi to, parang ang taba-taba pa kasi niya sa itaas. Ayan, may mga dryskin, dry skin. Hindi masakit?
Hindi.
Oo.
<laughs> Ang dami pa pala.
Ang dami niya. Ayan ang konti, di ba?
Ayun pa.
Sakit.
Mm.
Kuhanan ko na to eh.
Meron pa rin pala.
Ayun oh. Meron pa rin. Alam mo ba kaya pinipisil ko banda rito? Para hindi magdiretso yung pusher pailalim.
Hmm.
Kung nasan lang yung alam ko na ano.
Hmm. Meron doon lang.
Oo. Ay, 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 ay. Ayun oh.
Ayun.
Ewan ko lang talaga. Di ba masakit?
Iyan yung huli.
Yung huling hugot ko.
Ayun.
Uy, wala na nga yan. Huwag ka nang bumalik.
<laughs> Diyan ang parang meron pa.
Ito nga, bumabalik na naman eh.
Ah. <laughs>
Mamaya, tapusin na natin. Tatapusin ko lang to. Tapusin ko lang yung